Tang ina, tagal ng mga yun ah. Tang ina, giget lang kayo, isang batalyon pa. Eh.
Asan na benta mo na ba?
Oh, yeah, malinis na yan.
Okay.
Akala nila siguro ay hindi namin kaya. Natulog lang saglit, sinabihan ng walang tira. Nitong mga bugwit na alam lang naman manira. Dito ihinto boy hanggat pera walang goma.
Nagandahan ka sa akin taste, kinakapi mo at taste. Kung ano ang plano, sa akin di yan nagpa-fail. Natutunan ko ang game, saglit lang natuto. Dati daming kalat, nilinis at nagbago. Sa ngayon ay ayos lang, kung unti nakikinig. At least totoo ang sulat, tunay ang maririnig. Dope na niluluto, pag sinerve mainit. Musical na drug lord, dami na na-addict. Musika ang droga, tulak lang ng tulak. Yun lang ang sistema, di nagpapabuhat. Kita mo sa replay, ang swabe ng galaw. Kasama ko ang Saint, Salvahe at Bayaw.
Akala nila siguro ay hindi namin kaya. Natulog lang saglit, sinabihan ng walang tira. Nitong mga bugwit na alam lang naman manira. Dito ihinto boy hanggat pera walang goma. Gagawin ng gusto at hindi to ihinto. Gagawa ng pangalan gamit tunog at pangtato. Tutumba sa akin umarang hindi ko itatayo. Mga galit itatawanan hanggang sila huminto. Bawal pumasok sa tahanan ko, may kontra sa pinto. Aking nais kikilusan hanggang sa magkaginto. Huhukayin ng diamanteng nakalubog sa bungo. Ngalay na tutumayo kaya sa trono uupo. Hindi nyo tumaaawat sa amin bawat bayo. Hindi magpapasindak sa mga pulang mata nyo. Saint ninety-five, Street Salvahe aking katabi. Hindi to kakabahan kahit na adik sa kape. Ah, akala nila siguro ay hindi namin kaya. Natulog lang saglit, sinabihan ng walang tira. Nitong mga bugwit na alam lang naman manira. Dito ihinto boy hanggat pera walang goma.